Sino pa po yung mga nandyan? Sino pa po yung mga nandyan? Mag-comment nga po. One flower.
Kung hindi mo no fla, one fla, lahat na lang.
Oo, lagi akong meron.
Kaya nga.
Hmm.
O, palabasin mo nga si Bo, si ano, si Buwan at mga bituin.
Sabihin mo. Ayoko. One car na lang, balik one car na lang. Pag one car, matagal ka na namang hindi nag-ano, nagjo-joker, ha? One car.
Binigay mo pa yun, binibigay ko na nga sa inay mo, eh, binigay mo lang.
Ta.
Nine car. Buwan at mga bituin.
Taga U S lang. <laughs> Oo nga po, Mami Yoli, no? Morning po, Saning, Pahalia, ay.
Ay, Mami! Tagal talaga naman si Mami Oli, andyan lang, oh.
One. Wala kasi ako makausap kaya hindi ako tumotodas tuloy. <laughs>
Pinatulog mo ba naman si Arman eh? <laughs> Andyan lang yan.
Hmm.
<laughs> Talaga.
Alam ko, gising pa rin si Arman.
Gising yan. One stick. Ano ba nangyari sa alas ko? Oh, ang tindi ng ano ah. Tindi ng jokeran ah.
<laughs> Pareho ba naman kami ng panapon? one five. Oh, yun ang mag-aano.
Wow!
Credit card.
Hmm. Ang tindi ng jokeran ah.
Magbe-benefit.
Ako na mag, ano to, ako na ang mag-uumpisa.
Wala ako.
Wala talaga.
Ah, pareho na naman kami. three five.
Wala.
Asus! Agasa. Nasaan yung one ka na isa?
Kaya ko ba? Wow! Anong gusto nila? Hmm? Hmm? Impossible.
Sete Pares?
Oh, tatlo!
Tatlo ba naman?
Pero eskalera, high alay.
Ay, ganun.
Anong, ano, two sticks?
Baso.
Tatlo ba naman?
Pinilit ko lang sa ano.
Pinilit niya.